Nahihirapan ka na ba dahil nararamdaman mo na sa bawat laban mo sa buhay, tila'y ika'y mag-isa? Mahirap, diba? Nakakalungkot. Nakakapagod. Yung araw-araw, parang wala kang malalapitan. Yung tila ba'y wala kang makakapitan. Yung araw-araw, parang mag-isa ka lang na nakikipaglaban. Mahirap yung nararamdaman mong walang-wala ka na talaga. Tas sobra pa yung pagod na nararamdaman mo. Napakahirap sumabay sa takbo ng buhay. Lalo na't araw-araw, akala mo magiging okay ka. Na akala mo makakayanan mo. Pero minsan, manghihina ka rin pala. Wala kang malalapitan dahil ang tingin nila sa'yo ay malakas ka na, na hindi mo na sila kailangan. Pero deep inside, durog na durog ka na at kailangan mo sila. Mga taong mag-cheer up sa'yo na kaya mo yan, o magtatanong kung kaya mo pa ba. Mahirap yung maluluha ka, tas hanggang sa maiiyak ka na lang habang iniisip mo yung sitwasyon mo ngayon. Masakit dahil may mga disappointment ka rin sa sarili mo. Ang mahirap pa ay yung nasa malayo ka at wala kang ibang malalapitan. Kaya kailangan mong maging matatag dahil minsan sa sobrang lungkot mo, sasabay pa yung pagod na nararamdaman mo. Nandyan pa bigla yung mamimiss mo yung mga taong mahal mo. Kaya minsan, hindi mo alam kung magpapatuloy ka pa ba o hindi na dahil hindi mo na kaya. Ang hirap, no? Mahirap lalo na't sarili natin yung kalaban natin. Yung kailangan nating lumaban ng hindi tayo nasasaktan. Mahirap pag you are physically and mentally exhausted. Hindi madali ang buhay, lalong-lalo na't walang-wala ka. Lalo na't galing ka pa sa hirap. Sipag, pagsisikap, at diskarte talaga yung kailangan para makamit mo yung mga pangarap mo. Tumayo ka para sa sarili mo.
Dahil alam natin na walang mas sasarap pa sa pakiramdam kapag nakamit mo yung tagumpay mula sa bagay na pinaghirapan mo. Kaya for those who are fighting their silent battles every day, you can fight it through silent prayers. And for those who are trying their best every day, remember that one day you will also tell your story of how you overcame what you went through. And it will be someone else's survival guide. Remember, napadayon, because there's always a reason to keep going. This is Emotions Going Wild with your Hugot Babe. My name is Sugar Dolly, and you're on WILDFM 103.1.